Babala, pasintabi po sa ating mga taganood sa mga sensitibong larawan at video na inyong makikita.
Dahil sa sobrang init ng panahon, uso ang iba't ibang sakit sa balat, mapabata o matanda. Kung nararamdaman mo na may isang malaking bump na mamumula-mula at medyo makirot sa iyong balat, naku! Posibleng tinubuan ka na ng pigsa o sa Ingles ay boil. Ayon sa eksperto, ang pigsa ay isang impeksyon sa balat na sanhi ng pagdami ng bakterya sa hair follicles. Sa una, mamumuo ang isang malambot na bukol hanggang sa magkaroon ng nana sa ilalim ng balat dahil sa impeksyon. Pangkaraniwan, tinutubuan ng pigsa ang mukha, leeg, kilikili, balikat at pigi. Maaaring sanhi ito ng diabetes, mababang immune system, kakulangan sa nutrisyon, hygiene, at exposure sa mga chemical na hindi mainam sa balat. Dahil hindi natin maiwasan ang maraming aktibidad sa labas kung saan expose tayo sa matinding init, pagod at puyat, mayroon tayong mga pamamaraan upang ang ating katawan ay maingatan mula sa pagkakaroon ng pigsa at iba pang sakit sa balat. Panatilihing malinis ang iyong katawan, ugaliing maligo araw-araw o dalawang beses kada araw. Iwasang makigamit ng tuwalya, pang-ahit at deodorant. At syempre, palakasin ang resistensya sa pamamagitan ng maayos na pagkain at regular na ehersisyo. Pero kung ang pigsa ay hindi talaga maiwasang tumubo, huwag itong tirisin at tutusukin ng karayom upang hindi mainpeksyon. Sa halip, lapatan ito ng warm compress para bumuka o pumutok ang mata at lumabas ang nana. Hugasan at tuyuin ang paligid ng pigsa at takpan ng plaster o gauze upang maiwasan ang pagkalat nito. Huwag kaliligtaan, hugasan ang kamay ng mabuti pagkatapos linisin ang pigsa. Tandaan rin na huwag basta-basta mag-self-medicate o uminom basta-basta ng antibiotic, magpareseta at agad na magpakonsulta sa doktor kung ang pigsa ay lumalaki, dumarami o labis ang kirot. Ang pigsa ay pangkaraniwan pero kung hindi maagapan at malulunasan ay mauwi sa nakakabahalang karamdaman. Kaya ngayon tag-init, stay hydrated at ilabas ang ating matibay na pananggalang sa iba't ibang uri ng sakit. Walang iba kundi ang magandang kalusugan. Ako po, si MJ ng Civil Military Operations School, ang iyong kaugnay. Ay, sarap talaga ng